Ah, pa. oh, ganyan pala si Sunisi. Ang kinakain nila, no? Ang galing mo gano'y, huwag balat niya. Ano? Binabalatan nila. Oo, uh, eh. oh, diba? So, sinisil. oh, diba ang galing? <laughs> <laughs> ang <Ganyan>. galing. Ang galing. Ang galing, nagbabalat. Yung kasama niya pa mag. Ang galing eh. Ano yung ni anong... Sitsa? Hindi, yung sunflower. Ah. Flower seed. Ito, tama dyan isa. Pangit, pangit. Alam ko lang salita yung nangisit. Ayun, oh, yung kulay ba ito? Pikak. Pangit! Ayun o, no, pikak. Pikak.

<laughs> ah, pangit. Um... Pangit. bangit, <laughs> bangit. <laughs> bangit. <laughs> no pangit ina Ngay pangit. Hello. Tina Hello. Hi! pangit, baik pangit, Ano mm. pangit, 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 Ayun. Pangit, Ayun. pangit, pangit, Ayun. Ayun. pangit, Ayun. pangit, Ayun. Ayun. pangit, Ayun. pangit, <laughs> pangit, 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 Nagsasalita yan? Magsasalita yan pangit. Kung masipag yun. <laughs> pangit ka. May ano yan? Wala na. Hello? Pangit. Hello? Pangit. Pangit, Hello. pangit. na. Pangit na.